So, hi guys, today in my life, so mag-unbox naman tayo ngayon. So, let's start! For today's video is unbox naman natin yung mini desk ko. So, tingnan natin kung ano mga laman niya. Eh, so, ayan. Yan siya. So, ito yung mga mini desk, yung buong mini desk. So, di ko na inano yung iba kasi nga masyado matatagalan sa pag-aayos. Kaya, ayan, ginanyan ko na lang. Then, look at that. Super green. Napaka-cute. Ayan, oh. Yan, oh. Kung solid supporters kita, comment ka naman kung anong next na gagawin ko. Comment, comment. Make sure nakasubscribe ka sa akin. So, ayan, look at that green. Look at that green. Super cute niya. And then, makinis siya. And then, mag-unbox pa tayo kung ano pang meron sa loob. So, ayan. Tapon natin dito. Oh my God, ayun. Meron siyang mini notebook. Then, yung cutting board. And then, yung mga i-unbox. Ayan. Ayan. And then, yung fries. Ayan. So, first, kailangan na, ito yung notebook. Ayan. A S M R. So, ayan. Ito rin yung isa pang notebook. May dikit siya guys sa likod kasi dito siya nilalagay. Ayan. And then, ito naman yung nagpo-phrase ako dun sa nakita nyo naman, diba guys, dun sa G C, yung sabi ko, isasali ko sa G C. So, yung may pabunutan ako dun. May pabunutan ako dun. Pero wala pa rin nagko-comment guys. Comment ka na, baka maunahan ka pa. Sasali na lang kita sa G C. Make sure nakasubscribe ka bago ka mag-comment. Para mapansin kita. Okay? Ayan. Kaya ito yung mga ano nilagay ko na gamit. So, ayan. Ito, ilalagay pa natin yung iba. Tapos, ito lalo na to, isang maliit na notebook na to. Dito yan, guys. And then, ito pang isa. Ayan. So, ayan. Then, next is, ito naman. So, lagay natin. Lagay natin ng pandikit. Ayan. Lagay natin. And then, ididikit na natin siya sa, min, sa gilid nito. So, ayan. Napaka-cute nito, guys. Make sure, gusto nyo rin ko bang gawa ko rin kayo nito. Dapat naka-subscribe.